Tayo ngayon sa Quiapo Church, sa pista po ng Nazareno. Ayan po. Oh, teka lang. Tayo ngayon sa Quiapo Church, sa pista po ng Nazareno. Ayan po, tayo pong tao. Ano pa lang po ngayon, January 8. Wala pa po yan. January 9 po ang pinaka-pista ng Quiapo. Bukas po lalagsa yung mga tao dyan, oh. Ayan po.
Dito, dito, sige. Saan niyo yan?
Yan po ang kanilang pananampalataya at dito po nila hinihiling ang kanilang mga dasal na kanilang mga hingi sa kanilang mga dasal, panalangin. Yan po. Ayan po, dito po tayo ngayon sa tulay ng Quiapo Church. Dito po tayo, punta po tayo ng Luneta. Ano po yung Poong Nazareno. Ano po yung mga deboto nila at mga hinihiling na dasal ay kanilang pagdarasal upang matupad. Ayan po ang mga paniniwala ng mga Pilipino sa kanilang mga relihiyon. Po ay paniniwala nila sa Poong Nazareno. Palang umaga mga lodi, dito tayo sa Quiapo. Quiapo Church, simulan tayo ng ano, buko juice. <laughs> Buko na eh. Nasa pista ng Quiapo. Yan po. Ang Kita Market, bagong renovate na po yan. No? Pinaganda po yan, malinis na po at kaya-kaya sa paningin ng mga mamimili, mga lodi. Bagong ano po yan, renovate. Kita Market, napakaganda na po. Oh. Yan.
A few moments later.
Ayan.
Parang lobat na yata rin to, Kat.
Ayan po mga lodi, ngayon po karami ang mga tao dito sa Luneta. Dito sa Piyesta ng Nazareno. Ayan po, alalakad na po ng parada. Oh. Marami pong tao. Dito po yan sa may Luneta Park. Simula na po ang parada ng Poong Nazareno. Ayan po.
Sis!
Mapagpalang umaga, dito po tayo sa Luneta ngayon. Ayan po, kagigising lang po natin, no? Ayan po ang almusal natin. Hotdog, tsaka itlog. Kagabi po ay ang parada ng Nazareno. Marami pong deboto sumama sa kanila. At papuntang Quiapo Church, doon po dadalhin, ibabalik sa kanyang kinalalagyan ang poon na Nazareno. Doon po ay marami din po nag-aabang ng mga nananampalataya sa Nazareno na humihiling ng kanilang mga dasal na matupad. Yan po ang pananampalataya ng mga Pilipino. Dala po yan ng mga sa atin.
Mexico.
Nung panahon po ay nasa barko na sa ayon sa istorya ay nasunog at kaya naging itim na Nazareno.
Mexico.
Kaya po, konti pong kaalaman.